Ayan guys, good afternoon. Magluluto tayo ngayon guys, ulam pang tanghalian. O na, syempre, gisahin natin ang mga bawang at saka sibuyas. Ayan, tapos ilagay natin ang sahog natin na karne, pork. Gisa-gisahin din natin to guys. Lagyan ng mga panlasa, asin, toyo. Ayan. So, yung lulutuin natin guys ay upo. Upo na gulay. Maganda tong upo na bili ko guys kasi ano, hin-, uh, bata pa siya, hindi siya matigas. Malambot pa ang gul-, ang ano niya, yung buto niya. So, pag mamili kayo nitong klase na gulay guys, huwag niyong piliin yung malaking, malaking ano, upo. Yung tama lang size niya, parang medium size. Malambot pa yung buto niya, hindi matigas. So, yan ang maganda lutuin kasi malambot pa. At saka, pati buto pwede mo makain. Ayan. Malapit na ito maluto guys. May, uh, may timpla na to. Yan, may, nilagyan ko din siya ng talbos ng kamote guys. Para masarap talaga pag maraming sahog. Lalo, lalo ng mga leafy vegetables. So, yung talbos na yan guys, galing din sa bakuran namin, mga tanim namin sa likod ng bahay. Kaya ganda talaga guys pag mahilig tayong magtanim ng mga mag-, mga gulay. Makatipid tayo guys, hindi na ta mamili sa palengke na alam natin mahal ang mga gulay ngayon. Kahit anong gulay, ang mahal. Hindi lang mga gulay, pati mga isda, karne, ang mahal. Yung namalengke kami kahapon, so, grabe, ang mahal sa mga isda. Puro nagtaas guys. Kaya sa panahon ngayon, kailangan tayong mag, madiskarte tayo mamalengke. Kailangan marunong ta mag tingin sa mga magu-, mga gulay na talagang bago talaga. Para hindi sayang ang pera na binili natin sa mga gulay. Mapakinabangan talaga natin, makain natin, at saka may sustansya pa. So, mas masustansya pa kung sarili mong tanim. Katulad tong hinalo ko dito, yung talbos, kaunti lang hinalo. Ayan, luto na ang gulay natin guys. Oh, sarap na to kainin guys. Magandang kainin yung kakaluto lang guys. Kaya, thank you for watching guys in this video. Have a good day to all of you guys. Bye. Ingat palagi. Ayan. Bye guys.